Ayan, isang mapagpalang araw po mga Nandito tayo kay na KC. Susunduin po natin si KC kasi siya ay nagpapatulong para sa kanyang YouTube channel. Ayan. Sinundo na natin siya para hindi siya mahirapang magbiyahe papunta sa Daet. Ayan, mag-a-apply kami ng sa bangko niya. Then ipapasok namin yung kanyang payment para sa kanyang YouTube. Para sumahod na rin po siya sa YouTube kasi medyo matagal-tagal na yung kanyang YouTube channel. Tapos hindi pa siya sumasahod. So tara po, sunduin natin si KC. Ito yung kanilang bahay. Ito yung bahay na pinagawa ng Kalingap. Ayan. Ayan na po sila. Oh, ang ganda ng bahay nila. Ang daming halaman. Ayan po, pababa. Ang ganda. Nay! Ito yung kanyang lola. Oh. Hindi tayo napapansin. Ayan, ang daming halaman. Ang gaganda. Asan po si KC, Nay? <laughs> Hello! Good morning. Ayan, good morning po. Tara na. Ayan, bless po.
Oo, sige, sige, okay na.
Ay. <laughs> Ito po si Lola. Grabe, naglilinis. Nakakahiyang pumasok. <laughs> Hala, ang daming halaman. Ang gaganda po ng halaman nila dito. Grabe.
Ako'y galing sa ano.
Ang daming halaman. Ang gaganda.
Lipat pa lang ako.
Ang sipag nila magtanim ng halaman, mga kalingap po.
Mga halaman niya na.
Ganda dito, oh. Itong may bato na to.
Sino kasama?
Yan, dito na po si KC sa bangko. Sinamahan po natin. Magpi-fill up siya para pag-open account. Yan, ano lang po, savings lang. Para may ano lang siya, may bank account kasi kailangan po talaga yun, yung bank account para makasahod sa YouTube. Doon po kasi pinapasok ni YouTube yung ano, sinasahod. Yan, kaya kailangan po talaga may bank account na ililink sa YouTube channel.
Dito po kami sa aming bahay. Kasama ko si KC.
Hello po mga viewers!
Ayan, dumaan kami sa ano.
Welcome back to my YouTube channel <laughs> after a month. Charot.
Ayan. Galing na kami sa PS Bank. Bali, tinulungan ko siya kung paano mag-apply.
Opo.
Ayan. PS Bank po kasi yung bangko ko. Ayan, shout out kay PS Bank.
May sponsor na ako agad <laughs> sa Ate Rhoda. <laughs>
<laughs> Ayan. And then yun sa kanya pong initial deposit. Ayan. Papautangan muna natin siya. Utang! <laughs>
<laughs> Papalitan ko naman yun mga viewers, kaya paano nyo kung galingan nyo manood ng mga palabas ay ng mga movie ko sa ano YouTube channel.
Tulungan po natin si KC para makasahod na siya sa kanyang YouTube channel. Ayan, for approval na po kasi hindi siya taga-Daet, taga-Labo siya. So, dito kami sa Daet nag-open, kaya for approval. Uwi muna kami, tapos pag nag-text si PS Bank, babalik kami dito sa PS Bank.
After lunch. After lunch namin. Miss Bank.
Kaya para mamaya okay na yan. Mamaya po.
<laughs> Okay na, okay. Kakain na kami.
Pag na okay, kakain lang kami. Ayan, sige po. Mamaya, abangan nyo mamaya kung ma-approve pa yung bangko ni KC o mare-reject. <laughs>
<laughs> Nakakahiya eh.
So, ayan, mamaya po.
Opo.
See you later!
Abangan niyo po.
Ayan, nandito na po kami sa PS Bank. Bumalik kami para sa approval. Dito na po kami para ma-approve yung kanyang bank account. Yan, ma-approve na yung kanyang bank account at finally, magkakaroon na siya ng bank account para doon na papadala ni YouTube yung kanyang sahod. So tara po sa loob mga kalingap.
Hello, isang magandang hapon po ulit sa inyo mga viewers. Ayan, on the way home na po kami with Ate Rhoda and Kuya Jill. On the way home na po kami. Galing po kami sa pag-ayos ng aking YouTube payments. Ayan. Medyo nahassle ako kanina. <laughs> Alam mo yun, parang nagsishake kasi nag-ulan-ulan pa. Siyempre, nag-iba yung temperature tsaka nag-iba yung ano ko, mood. <laughs> Ayan. So, ngayon, pauwi na kami. So, shoutout po pala sa kay Ate Rhoda Mix Vlog na YouTube channel. Ayan po.
Ayan, okay na po lahat. Naayos na po natin yung bangko ni KC. Nakapag-open na po tayo. At ayan, na-link na rin natin sa kanyang YouTube account. Ayan, sana po suportahan natin si KC Iligan. Panoorin po natin yung kanyang mga video and para ano rin siya, makatulong sa mga higit na nangangailangan. So sana po, huwag kayo mag-skip ng ads kasi malaking tulong po yun. Maraming salamat po sa lahat ng nanood. Thank you so much po sa lahat ng sumusuporta kay Kuya Val Santos Matubang, kay Ate Edna Vlog, kay Kalingaprab. At syempre po, suportahan natin ang lahat ng Kalingap Partners. Bye-bye po! God bless us all.